Paano i-login ang ating mga Gcash account sa ibang cellphone? So, yan po Lodis ang ituturo natin sa tutorial na ito. So, halimbawa po, mayroon kayong bagong cellphone na binili or mayroon po kayong ibang cellphone and then gusto mo pong i-login doon yung Gcash na nakalagin po dito sa inyong mga cellphone. So, ganito lang po Lodis ang gawin mo. I-follow mo lang po itong gagawin ko Lodis, okay? So, dito po muna tayo sa ating mga lumang cellphone kung saan po naka-login dito yung Gcash. So dito po, i-open lang po natin yung ating mga Gcash account or Gcash apps. Ayan. Pag once po na naka-open na ang inyong mga Gcash account, pumunta po kayo dito sa profile. Ayan, click nyo po yan. And then, dito po sa inyong mga profile or sa ating mga profile, i-click naman natin itong setting. Dito sa setting natin, i-click naman natin itong account secure. And then, lalabas po itong account secured. So, ang unang step po natin mga Lodis na gagawin ay napaka-importante. So, kailangan po natin i-unregistered muna yung ating mga Gcash account dito po sa ating cellphone na ito, kung saan po nakalagin. Kasi po mga Lodis, hindi po natin maililipat yan. So, sa policy po ni Gcash is isa lang po ang pwedeng pag-loginan ng ating mga Gcash account para po maiwasang mahack or ma-open ng iba ang ating mga Gcash. So, dito po, i-click lang po natin ito. Ayan. And then, i-click po natin itong unregistered phone. And then, you're about to unregistered. Ayan. I-click naman po natin ito. Magpa-process po yan, Lodis. Ayan. So, dito po, kailangan po natin mag-verify ng face recognition. Kasi po, para alam ni Gcash na ikaw po yung gumagawa ng process na ito, ikaw po yung nag-unregistered ng account na to sa phone. So, kailangan po yan sa face recognition. I-click lang po natin itong next. And then dito Lodis, kailangan po natin i-scan yung mga mukha natin. So make sure lang po yung may warranty po ng Gcash ang ilalagay nyo dito kasi hindi po yan Lodis ma-verify. So dito po itatapat natin yung ating mukha dyan. Make sure lang po na hindi malayo or hindi malapit. And then wag po masyado madilim. Make sure lang po nakita yung mga mukha natin. Dapat po wala din pong face mask, walang sunglass, arman pong nakapatong dyan sa inyong mga mukha para pumatakpan yung inyong mukha. Hindi po yan ma-verify mga Lodis. Okay? So, i-scan po natin. So, ang iba Lodis, pag nag-scan, kailangan daw i-blink your eyes, open mouth, or kailangan ilabas yung dila. So, mag-scan naman po yan mga Lodis, automatic yan. Pag automatic po yung lalabas dyan. And then, lalabas na po ito, account secured, you have unregistered this phone. Ibig sabihin po niya mga Lodis, na unregistered na natin yung Gcash natin dito sa device na to. So, ngayon, sunod na gagawin natin ay i-uninstall mo po Lodis yung Gcash apps na to dito sa inyong mga cellphone. Okay? So, ganito po Lodis ang tamang pag-uninstall niyan.
So halimbawa po ito ang inyong mga Gcash apps, ilong press mo lang po. Ayan, and then may lalabas po yan dyan, i-click nyo po ito. Ayan. And then mapupunta po tayo sa app info. Ngayon, kung wala pong app info sa inyong mga Gcash pag nilong press nyo, puntahan nyo po sa setting and then hanapin nyo po yung download apps and then i-open nyo po yung Gcash and then may makikita po kayo dyan na app info. So ngayon, ganito po ang lalabas niyan. Pag andito na po kayo, pumunta kayo dito sa storage. Ayan, i-click mo yan. And then, una po natin gagawin, clear cache. And then, clear data. Ayan. Ayan po. Okay. So, wag po kayo mag-alala mga lodis. Itong process na ito, hindi mawawala ang laman ng inyong mga Gcash, ha. Parang lilipat lang natin yung login dun sa ibang device. So, ngayon lodis, pag okay na po yan, i-click naman natin itong back. And then, punta tayo dito sa uninstall. Ayan. So, make sure lang po, nalinisin muna natin yung data and then yung cache bago po natin i-uninstall para po yung mga nakasave na data dito sa ating device mawawala po, hindi po makadagdag sa storage ng ating cellphone. So, i-okay lang po natin ito. Ngayon mga lodis, pag na-install na yan, ang sunod po natin gagawin ay kailangan po nating ilipat yung SIM card na to dun sa cellphone po na paglalagin na natin. So, okay lang naman po kung ayaw yung ilipat, pero mas maganda po ilipat nyo mga lodis para mas mabilis nyong ma-receive yung mga code ng inyong mga Gcash kung sakali mag-send po yan. Kasi mamaya pag nag-login tayo doon sa isang cellphone, kailangan po ng code yan. Okay? So ngayon mga lodis, pupunta na tayo doon sa isang cellphone natin na paglalaginan po natin ng ating mga Gcash. So screen record ko na lang po. Ngayon, dito po sa isa nyong cellphone na pag-oopenan nyo or paglalaginan nyo ng Gcash account nyo, ganito po ang gawin mo, Lodis. I-open mo lang po ang iyong Gcash application. And then, kung mayroon pong nakalagin dyan na Gcash account na iba, mag-switch account ka muna or i-log out mo po muna ang Gcash account na yan. Ngayon, ganito na po ang lalabas. I-enter nyo na po yung Gcash number nyo. Pag once po na na-enter mo na yung Gcash number mo, i-click nyo na po itong next button. And then, i-click mo naman po itong send code. Ngayon, Lodis, magsasend po yan ng 6-digit authentication code doon po sa number ng inyong Gcash, okay? Kaya nga, mas maaari mga Lodis, yung number ng inyong mga Gcash ay nakasalang po kung saan po naka-open yung inyong mga Gcash. So, pag once po na na-receive nyo na, ilagay nyo na po dyan yung 6-digit code na binigay sa inyo. Hindi na automatic po yan, magre-reload yan.
And then, lalabas na ito. Ngayon mga Lodis, ilalagay na po natin dito yung ating MPIN. And then, lalabas na po ito mga Lodis, security update. So, dito po mga Lodis, para po mailagay natin yung Gcash na to dito sa cellphone na to, kailangan po i-click natin itong yes, register this phone. Kasi po, pag click natin itong no to back to login, hindi po yan ma-open mga Lodis. Okay? Kaya make sure na i-click natin itong yes to registered phone. And then, kailangan po ulit natin mag-face scan. So, next natin to. And then, i-scan po natin yung ating mga pagmumukha. And then, ayan mga Lodis, maglo-loading na po yan. And then, congratulations mga Lods. Ayan. So, pag ganito na po ang lumabas, ibig sabihin yan mga Lods ay nailagin mo na yung iyong Gcash account dito sa cellphone na to. So, i-click mo na lang po itong go to dashboard. And then, ayan na po Lodis. Ayan, nakalagin na yung iyong Gcash account dito sa ibang cellphone. So, ganun lang po ang gawin mo.